Bantayan din ito.
So, mga ka-journal, andito na yung mga riders at mga naunang clubs na para sa paglilinis dito sa bypass road. Kasama na natin yung mga iba't ibang grupo. Ngayon ay magsama-sama para sa isang layunin, ang linisin ang bypass road. Tapos kasama na rin natin yung mga ibang mga riders. Ayan, so, hello. Salamat sa pagpunta. Yun. Anong grupo kayo? Team Loyal? Ay, hindi. Iba. Kaway kayo. Yun. So, may dalawang grupo na ng riders ang nandito. So, mga ka-journal, let's go sa ating clean up drive dito sa bypass road. So, umpisa na namin yung paglilinis. Shout out. Hi, Connie. Let's go!
Yo, what's up, Riders Journal? We are here in Bypass.
Hello, Ma'am Shi.
Hi!
Invite mo sila sa clean up drive.
Hello guys, yung mga wala pa dito, halina kayo sa may bypass Laoag City at umpisa na, guys.
Thank you, Ma'am Shi.
9 months.
Okay. So, maglilinis na tayo.
So, nalilinis na tayo, guys. Pumulot na tayo ng mga basura dito sa bypass road. Shout out, Indo Becky. So, mga ka-journal, ito na po yung ilan lang sa mga basura na pinagsama-sama at pinagtipon-tipon namin para makita natin kung gaano kadami yung basura dito sa bypass road, Laoag City. Yan, so lapitan natin. So ongoing pa rin yung paglilipat ng mga naipon na basura. So ganyan kadami yung basura dito sa bypass road. So sa pamamagitan ng samahan na to ng mga bikers, ng mga riders, so pwede naman pagtulungan na pulutin yung mga basurang ito. Kayang-kaya naman pala. So sama-sama tayo para sa pagbabago. At kasama ang maraming mga riders at community dito sa Ilocos Norte. This is Riders Journal, ang inyong correspondent. Andito na rin truck ng basura na paglalagyan ng mga naipon nating mga basura. So, ito na. Shout out. Yung mga basura. Madami. Dami.
Di kaduan na nga basura, guys, naggapu ti uneg ti balay.
So, ginagawang tapunan na kasi yung bypass natin. So, may nagsasadya na talagang magtapon ng basura. Mga household basura kasi ang mga iba.
So, konti na lang. Good job, mga katambayers. Alright. One, two, three, go! Yun.
CRC with Sir Paul! Hi, guys!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Team Baak.
Isa pa, okay. Ready, go!
ACRC and Team Baak with Sir Paul.
Yun. Okay. Shout out, Team Baak!
Bypass Road.